Dito na tayo sa Guiuan Old Stomping Ground mga brother. So I think dito yun.
Ha?
Dito ba yun? Ah, ito nga.
Baga?
Hindi ko alam kung public pa rin to. Kasi uh, sabi ko nga matagal na ako hindi nakakauwi dito sa ano, Samar. Pero dati dito rin kami madalas maligo. Aside doon, dito medyo secluded siya. Kasi doon pag maligo ka doon, maraming dumadaang mga tao eh. Pero dito mas private siya. Maraming ganito. Uh, susubukan kong puntahan yung iba pero isa, uh, iilan lang to sa mga available na public beaches dito. Meron ng mga private na beaches dito na ginagawa rin. Ito siya mga brother. Meron atang tao eh. I don't know again if private pa to or public pa to or ano. Meron ng bayad, but ito yung isa sa mga pinupuntahan din namin dati. High tide ba ngayon? Ayan. Dati dito kami naliligo. Yun yung radar dito sa Samar. Parang uh, para sa pag-asa, para sa weather. Ayan. So ito siya. Meron mga patches dito ng white sand, puro, puro bato, mga bato-bato yan dyan. And then I think papunta doon. Hmm. Pasipiko na yan by the way mga bro. Ayan, Pasipiko yun. Sa makikita nyo sa malayo, yun yung mga white beaches na doon. Pwede din natin puntahan yun mamaya. Papakita ko sa inyo. Pero marami yan dyan dito. Mga raw talaga na unattended siya. Napaka peaceful. I think may taong naliligo dyan. Ito yung mga ano, mga cave na gawa na din to ng ano, dagat. Yan. Sa hampas ng dagat, sa kaya naging pormang ganyan.
Hanggang doon. Meron pang white sand doon actually, oh. Kita mo. Boss, tanawa. Nangad to, nindot. White sand dito dapit. Yun. Ha?
Napay pataas.
Tanawa. Tingnan natin kung mapupunta natin yun mga brother. Kung mayroong daanan. Ang tahimik, no? Ewan ko, bag, baka may ano na, may-ari na dyan, baka barilin <laughs> tayo.
Really, nigga?
Ito may daanan. Ayan. Tingnan natin kung maganda ba talaga. Yun, sabi ko nga, eh, di ba? Raw talaga siya. Puro mga bato and then buhangin. Yan. Kung ma-maintain to dito, maging uh, beach resort to. Tanggalin yung mga bato. Yan, marami, pwede dito. Kato dito, oh. Ganda. Tingnan natin to dito mga bro. Parang walang tao eh. Merong mga cottages pero I don't know if may entrance ba dito. <laughs> Trespassing siguro tayo. Pasensya na. Sa may-ari dito, titingin lang kami.
Ginagawa mo.
Ayan, I think tatlong cottages. Ah, may bahay pala doon. Ah, okay. Hindi na tayo pupunta. Baka pagalitan tayo. Ayun na. Night tao. So, yan yung view mga bro. Ang ganda. Pasipiko talaga.
A few moments later.
Grabe yung motor mga brother. Nakaangkas sa <laughs> tricycle. <laughs> Ayan. <laughs> Palamig na lang. Tagpira man ah. Oo. Andi, pareho la. Ano ini? Cookies and cream. Pira man aliwat ade. Adila, duha. Turun oh.
Hindi ko eh.
Kani. Kani hotdog ini ya man ah. Ah. Testing ta na be. <laughs> Pe, tagpira man ini. Five liwat. Hmm. Hmm. Ade. Pira na ini? five, ten, twenty. Ah, kanila twenty. Tagusa kami ade. Dito rin mga brother, nung kabataan ko pa dati, dito rin kami nag, uh, ano, nagbi-beach. Pero ito dito eh kilala na. Uh, tawag dito ay Sapao. Ewan ko ngayon kung meron ng mga entrance. So subukan ko lang uh, puntahan. Meron dito sa Pau and then DumpaoBeach. Puro mga <laughs> pau yan, show pau. Yan, nakikita na natin yung radar. Oh.
Yung ang nga kato ah.
Hindi ko alam ha kung uh, may entrance fee na and uh, kung if makakapasok ba tayo. Pero susubukan lang natin puntahan. Tingnan natin kung pwede.
Ano ana rin kon.
So ito na yung entrance ng Sapao. Hanggang ngayon, sa, nung kabataan ko pa, mga ano, high school, elementary, ganitong ganito pa rin. <laughs> Hindi pa rin naayos yung daan. Pero ito yung isa sa mga common. Uh, matagal na to dati pa. Ayan, I think meron ng entrance. So di na siguro tayo papasok.
Oh, dati.
Ayan. Diyan yung Sapao. And then dito na tayo lalabas. Dito sa mga parte dito, mga maliliit na sulok-sulok, meron pa dito. Kung dyan merong entrance fee, pero dito, pwede ka dito. I think meron dito mga sulok-sulok na pwede kang mag-beach. I mean, pwede kang maligo ng dagat. <laughs> Ah, off-road mga bro. Let's go off-road. Ayan, kita mo merong mga markers ng ano, gulong. So merong pumapasok dyan. Naliligo. <laughs> Grabe tong daan. Ewan ko kung saan ang labasan dito ha. Baka maligaw tayo. <laughs>
Punta sa beach.
Saan tayo punta? To the beach. Road trip. Broom broom. <laughs> Welcome to the crossroads. Ewan ko kung ano to dito. Puntahan lang natin ha. Dito eh, labas na yan eh. Pero baka private na yan dyan. Wag na lang.
Pero
Ah, tingnan natin. <laughs> Ikot lang tayo, ikot. Basta mayroong road tracks. Subukan natin puntahan yan.
Wah! Wah! Woo! Yun, may dagat dito mga brads.
Arad dar.
Yan. Woohoo! Nice. Pwede dito magtampisaw.
Ano, ano, ng radar.
Basta may road trucks pa yan. Pwede pa yan. Woohoo! Yan. Meron, meron din nagbi-beach doon, no? Kita mo.
Wala.
So ito, et, yung pinuntahan namin kanina, doon to doon yun banda. Yung pinaliparan namin ng drone kanina, doon yun. Sana ba yun? Yun, yung white patch ng sand. Yun yung bahay na maliit. Ay, doon ay susum po, pero makikita pa natin. Kita, kita ka sa balay. Tara. Ang duha, payag-payag. So doon kami kanina. Tapos itong stretch na to, napakahaba nitong stretch na to mga bro, hanggang doon sa dulo. White sand yan. Pero sa makikita nyo naman, yan, walang nagmi-maintain. Pero kung ma-maintain to, makuha yung mga bato tsaka yung mga kalat, white sand talaga to. Tingnan nyo. Ayan. Hindi lang siya ano, ideal na spot kasi medyo may mabato. Pero merong mga areas dito na hindi mabato. Yan, mabato med ma ng konti, pero yan oh, white sand. 'Di ba? So pag maintain lang talaga, yun nga kasi wala talagang nagma-manage. And then maliit lang yung ano, yung turista dito, kaya ganyan siya. Raw talaga na raw. Ganito yung beach na in, uh, wala talagang tao. Ayan. Ganda dito. Tanawa boss, unsay pormaan ang kuan sa tumoy.
Bao.
Bao na or unsa ulo.
Bao na. Ha? Wala.
Ito yung radar mga brother kanina nakikita natin para sa weather forecast yan. Radar. Ang ganda! Fresh air mga bro, fresh air. Uh, pupuntahan rin natin dito mga brad, yung uh, isa sa mga beach na nakalakihan, kinalakihan ko. Puntahan. Kung may mga occasions, kung mga Easter Sunday, syempre sa Pinoy, common yan. Easter Sunday magbi-beach. So dito madalas din kami dati sa Pau, uh, Dumpao to dito. Uh, I think iba ng pangalan, no? Coca Beach na. Mayroon pa ata dyan eh.
Resort.
Oo, meron pang resort doon. Pero dito yung uh, familiar ako na beach. Pero yun nga, sabi ko nga, kung may entrance or ano, maraming tao, hindi na tayo pupunta. Hindi na tayo papasok. Titingnan ko lang. Nagtutur lang ako kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito. Ay, dito ba yun? Ah, dito. Dito pala. Mali ako. Yun. Ayun. Dito ako kung mayroong entrance pero sasaglit lang tayo ha. Tingin lang tayo. Ganon-ganon pa rin yung forma. At saka yung ano, may entrance fee ata eh. five pesos. Ayan, meron ng entrance fee dito.
Wala. May tao.
Hmm, walang tao. Diretso lang tayo.
Yan, dito papi oh.
Ayan, walang tao mga brother. Ikot lang tayo. Ah, walang tao pero yun, gusto ko lang makita kasi matagal na akong hindi nakapunta dyan. Gusto ko lang makita kung ano na ang itsura niya ngayon. Yun lang. Let's go, uwi na tayo. Yun yung radar, ang lapit na namin, no? <laughs> Alright mga brother, so dito ko na tatapusin ang vlog. Napakaikling vlog lang to. So pinuntahan lang namin ang uh, ilan sa mga beaches dito sa Guiuan na pwede nyo, uh, pwedeng puntahan or dayuhin kung nasa, uh, kung gusto niyo pumunta dito na tight budget, gusto niyo ng libre, pwede niyo puntahan yung mga lugar na yon. Uh, mag-chill-chill lang yon. Alright, so sana nagustuhan niyo tong video na to, and if you haven't subscribed yet, alam niyo na yan. Please click on like, subscribe, hit on the notification bell. Alright, then I will see you next time. I will see you in my next video mga brother, okay?
Ginagawa mo.
Bye-bye! Peace out!
Really, nigga?
Yes, sir! Woo! Okay service ni kuya, ha? Ayan, oh.
Yung mga bike.
Ang cute. <laughs> Modified siguro yan, oh.
Ha?
Modified.
Oo.
Nice. Let's go!